Mabagyong panahon. Mag-food trip muna tayo. Dito sa Batangas.
Woo! Kulong-kulo ang gotong Batangas!
Marami na ako nakain ng gotong Batangas, pero yung sabaw nila dito, alam mo, napakalinis ng lasa niya eh. Yung linamnam nung sabaw, di ko alam kung saang parte ng baka nang galing, pero yung description ko sa sabaw nila dito, malinis yung lasa eh. At para sa aming ika-dalawa na kainan, para sa aming ginagawang pagpupuyat para kumain dito sa Batangas, ay dito kami ngayon, nakakita kami ng 24 hours na tapsihan. Ayan. At magugulat kayo na meron pa palang 40 pesos sa panahon ngayon na tapsilog. Tingnan nyo, hahawig pa rin siya doon sa mga tig 80 to 120 na halaga ng mga tapsilog na nabibili natin pangkaraniwan kung saan saan dyan.
Kahit busog na busog na, diretso pa rin sa aming ikatlong hapunan kasabay ng pananalasa ng bagyo. Isa na namang mainit na soup dish ng Batangas.
Kuha ko na atay. Tapos noodles. Ang sarap kumain dito.
Hindi na namin kinaya ang ikaapat pa sana naming food trip ngayong gabi, kaya
Bukas na lang ulit. Good night.
sa muling pagsikat ng araw, balik eating in action ulit tayo.
At sa continuation ng aming pagpupuyat para kumain dito sa Batangas, ayan dito ngayon, sa likod ko yung mga malalaking kaldero ni Kuya Oliver.
Yan na, ang ating bat and balls, yan o.
Ito ang first time ko na makakita ng buo na itlog ng baka. Parang yung mga nakain ko dati, mga durog. At para sa atin talagang finale, tikman ito. Kuhanin ko ito may malaking buto. Tingnan nyo, hindi ko na pala siya makukuha. Sa sobrang lambot na, kumalas na yung buto. Ribs ata ito ng baka, at talagang wala na. Buyag na, kaya kuhanin na natin.
Ibang klase ang dining experience dito dahil bukod sa masasarap na pagkain ay patatagayin ka rin mismo ng pinakang chairman and CEO at head chef ng trending na kainang ito, si Kuya Oliver.
Okay, Kuya Oliver.
Pag tumagay ka at kakain ka ng goto, lalo kang gaganaan kumain.
Yon!
Sa ngayon, dito kami ngayon sa Lucena at pinapatapos ko mabuti muna yung bubong nito. At ayan, si Crypto Metal, tanggal lahat yung mga dati pintura at palpak yung pintura ko kasi dati ako lang nagpinta nito at ngayon, professional na mga gumagawa para siguradong hindi bumitak at iniingatan ko mabulok to sa sasakyan nito at bago tayo kung saan ulit magpunta. Tara ito, sasabihin ko naman sa iyo, ito nga pa, ano, ito ay may tinanggal ako silicone dito. Ayan, baka tumagal pa ito na isang linggo na naman dito at alis muna kami. At siguro, punta tayo kung saan dyan. Yung muna isang gamit natin.
Pangsamantala, total dito-dito lang naman tayo. Ito muna isasakyan natin ang gamitin natin. At dito lang tayo sa malapit. At ako naman talaga sa mga ganito sasakyan, eh wala akong bilib kasi mga kumbaga high-tech, computerized. Kaya pagka malayo, doon tayo sa basic. Ano? Saan tayo? Maigi pa, mag-food trip muna tayo. Habang ginagawa yung isang sasakyan doon sa Lucena, ay tayo ngayon ay pupunta bigla ng Batangas at yan ang naisipan namin gawin. Magpo-food trip tayo, kakain tayo sa iba't ibang mga kainan sa Batangas. At ang makakasama natin ngayon ay ang aking bayaw, si Monique, si Ikan, ang Netflix ng San Narciso, Quezon.
AKA Paring Ikan.
At syempre, nandito din si Renz Boy Igat. Ayan, nasa unahan, katabi ni Nikki.
At dahil kasama tayo ngayon, matitikman na natin ang pagkain sa Batangas.
7:33 na ng gabi at bago lang kami nakarating dito sa Padre Garcia, Batangas.
Just hold on a bit more, 'cause I know you only see the rain, not the rainbow. Deep down, I know you're strong. Give them hell, baby, prove them wrong.
Maulan na gabi, andito tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas para sa ating unang kainan. Dito tayo ngayon sa Tamiya, kakain tayo ng Gotong Batangas.
Ay, laki oh. Balat. Ito po yung ano, yung binubong. Woo, kulong-kulo ang gotong Batangas. Sa Manila, gotong kanin.
Habang naghihintay tayo dito ng order natin, gawa muna tayo ng sausawan, kalamansi. Lagyan din natin ng patis. So, lagyan din natin ng sili. Maraming sili, alam niyo naman ako, mahilig ako sa manghang. Yan. Ito na. Napakasarap ng mga eksenahan nito ngayon dito sa Batangas. Kita nyo yung aking background, umulan. Inom tayo, sabaw.
Ito pala, ulam na.
Sili. Tapos may sibuyas sila mga bubo dito. Tingnan natin. Natin. Yung goto nila dito, may kasamang dugo ng baka. At in-order namin yung 150, yung lahat meron, yung halo-halo, yung pati laman loob, laman, meron sila dito, tuwalya. Kain tayo.
Alam nyo, mas masarap kumain ng ganito. Tingnan nyo naman yung mga eksena sa harap ko. Nasa harap ko yung mga nagpe-prepare nung mga order. Mas lalong feel yung eksena. Marami na ako nakain ng gotong Batangas, pero yung sabaw nila dito,
Ayan po ang mga vlogger namin, no? Ito, yung mga vlogger.
alam mo, napakalinis ng lasa niya eh. Yung linamnam nung sabaw, di ko alam kung saang parte ng baka nang galing, pero yung description ko sa sabaw nila dito, malinis yung lasa eh. Hindi kagaya doon sa iba nakakainan ko doon sa, hindi sa Batangas, sa ibang part na ano, Goto Batangas din. Pero yung parang may kakaiba lasa, yung sabaw ito, ang linis ng lasa niya. Masarap. Gotong Batangas, dito sa Padre Garcia. Kain tayo. Ito. Diba? Next location tayo. Okay, at ang sunod naman natin food trip ay tapsilog naman. At yun ang gusto ni Monique. At yun ang hahanapin natin ngayon. 24 hours tapsilog dito sa Batangas.
Tara!
Muna, parang ano ay, busog na busog na, inaantok ko na yata.
Tara, anong tara? Ganahan mo naman, Monique, para kang walang gana eh. Ayan, yan na.
Yan na?
Oh, yan na!
9:27 na ng gabi at wala pa rin kami makita na tapsihan yung talagang tipong napakasarap na 24 hours ang datingan. Mag-aalas 10 na ng gabi at andito kami ngayon sa area ng Palengke ng Lipa at meron kaming natanong na 24 hours na tapsihan dito. At para sa aming ikadalawa na kainan, para sa aming ginagawang pagpupuyat para kumain dito sa Batangas, ay dito kami ngayon, nakakita kami ng 24 hours na tapsihan. Ayan. At yung mga ano, ang presyo, talagang magugulat kayo na meron pang 40 pesos sa panahon ngayon na tapsilog. Tingnan nyo, marami rin ha. Yung ano, yung parang hahawig pa rin siya doon sa mga tig 80 to 120 na halaga ng mga tapsi na nabibili natin pangkaraniwan kung saan saan dyan. Ito yung tapsi, 40 pesos. Tapos ito, yung chicken na malaki siya, 70 pesos, chicksilog. At saka ito, porksilog. Marami rin ha, 70 pesos. Tikman natin, paborito ang tapsilog.
Yung lasa ng tapsi nila dito, hindi siya yung talagang sobrang tamis. Parang may konting-konting tamis lang na halos hindi malasahan. Yung fried rice, hindi siya maalat. Makulay siya, pero napaka-flavorful nung pagkakaluto. At kung isipin mo, yung 40 pesos, pwede mo siyang kung tutusin itaas, pero hindi mo siguro tataas sa may-ari, no? Kung sabihin natin ganun. Pero yung lasa niya, hindi sabihin mo tayo, ay 40, baka bawas yung lasa. Ito hindi. Pwede mo siya i-level doon sa mga 80 to 120 pesos na mga tapsilog na bibili natin kung saan saan dyan. Tikman dyan. Porksilog. Tikman natin yung pork nung ano nila. Yung timpla ng pork. Yung suka. Ito may suka, oh. Pwede. Uy. Masarap yung pork, yung ano nila, yung pork nila. Ang sarap, ha? Pag ako pa, mas gusto ko yung pork kaysa sa tapa. Ngayon, tikman natin itong ano, itong chicken. Silog.
Paborito kong fried chicken.
Siyempre, all around, entire Philippines, nagtitingin-tingin ng fried chicken. Tikman natin. Yung lasa ng fried chicken nila, parang yung mga nakakain natin sa bahay, yung luto ng mga magulang natin, yung napaka-natural na lasa, napaka-homemade yung mga lasa ng mga pagkain dito. At itong suka nila dito, sarap.
Quality.
Drinks natin.
Been thinking about you and me. Another kind of chemistry.
At para sa aming ikatlong food trip ngayong gabi dito sa Batangas, maghahating gabi na at kakain naman tayo ng lomi dahil meron kami nadaanan dito rin sa highway ng Lipa. Third kainan natin dito sa Batangas, lomi. At ang toppings ito, parang ano to? Parang tabaron ba to? O pork chop? Ito to, pinirito. Na parang meron ding atay. Kuha ko na atay. Yan. Tapos noodles. Yan. Tapos piga natin ng ano, kalamansi.
Tapos lagyan natin ng ano, soy sauce. Tapos ito, yan. Ito lang mas magpapasarap dito eh. Garlic. Mahilig ko sa maraming bawang eh. Tapos lagyan natin sibuyas. Sili. Marami-rami na rin akong nakainan na lumihan dito. At bawat isa sa kanila ay meron mga kanya-kanyang mga pandar. Tikman ito. Natin sili, pamanghang. Napakasarap ng pagkakalapot nung ano niya, nung sabaw, saka yung noodles. Pero mas gusto kong dagdagan pa nito ang ano, bawang. Mahilig ako sa mga mababawang na mga pagkain eh. At ito, soy sauce pa. Hindi ganun kaalat eh. Yan. At lagyan pa natin ng kalamansi. At saka ito, tingnan nyo, kita mo sa camera, yung noodles, hindi pantay-pantay, ibig sabihin, homemade. At talagang kaya napaka-natural ng lasa niya. Lomi, dito sa Batangas, ang sarap kumain nito.
Malinamnam.
Yeah.
Been thinking about you and me. Another kind of
Okay, tapos na tayo dito sa ating pangatlo na kainan dito sa Batangas. Talagang napakalakas pa rin ng ulan dito. At ngayon, lipat naman tayo kung saan naman dito ang ating next na kakainan. Saan tayo next?
2:30 na ng madaling araw at hindi na nila kinaya yung susunod dapat namin food trip, kaya napagdesisyon na namin na tulog lang muna, pahinga muna kami, bukas na lang ulit. Good night. Alas 7 pasado na pala. At gusto ko muna magkape, wala pa ako sa mood kumain. Kape muna tayo. Good morning mula dito sa San Juan, Batangas.
Every day I turn my radio on, nakikinig sa my one and only radio station.
Nasaan man ako, ikaw lang ang radyo ko. Dahil mo talaga dito sa aking paborito.
Yeah. Dire-diretso lang. Dadalhin kami. Tapos maaga pa na.
Bah, ayos pala dito ah. Gusto ko ang ambience ng
Gotohan ni Kuya Roger ah. Eh, ni Kuya Oliver pala.
Merong off-road.
At sa continuation ng aming pagpupuyat para kumain dito sa Batangas, ayan dito ngayon, sa likod ko yung mga malalaking kaldero ni Kuya Oliver.
Ito yung ating bulalong bitinan. Bulalong bitinan ng baka, yan, oh. Talagang big size yan. Yan nagpapalasa sa ating goto. Yan na, ang ating bat and balls, yan, oh. Talagang napakahaba.
Paborito ng ano? Paborito ng ano?
Paborito ng mga kalalakihan ito. Yan, siyempre.
Lahat po muna, Kuya Oliver, tayo.
At mga kababaihan.
Action!
Ito ang ating bat and ball na paborito ng mga kalalakihan at kababaihan. Matatagpuan nyo lang sa Kuya Oliver sa San Juan, Batangas. Ito na! Ayan, ayan, okay.
Ito na!
Talagang napakahaba niyan. Ayan o, kitang-kitang ebidensya. Laki-laki, habang-haba.
Order na tayo. Order tayo nung, ano pa tayo ito?
Dino
Dino Ribs ni Kuya Oliver at saka yung soup number 5 ba yon?
Sahog na. Soup number 5.
Soup number 5, bat and ball. Sa mga nakakakilala sa akin, alam nyo, hindi ako pala umagahan ha. Pero wow, kung ganito naman. Sa atin nyo naman, laki ng buto oh. Meron pang isang pitchil ng sabaw nakasama.
Sangkatutak na bawang, oh. Plus sili.
Gawa muna tayo ng paborito natin sausawan. Kalamansi. Saka patis. Lagyan natin ng maraming sili. Tapos, so, tingnan tayo. Sandok muna tayo ng bituka. Ito, paborito ko. Kuha tayo atay. Kuha tayo sili. Balat ng baka. At parang ito na yun ah.
Parang bat and ball to ah. Ito, lagay natin kahit ano pa to. Yan. At ang sabaw dito, nakalagay sa pichil. Yan. Tikman natin. Kuya Oliver Goto, dito sa San Juan, Batangas. Kain tayo! Okay, dito naman tayo. Bat and Ball, soup number 5. Tikman natin. First time ko makakain ng bat and ball na hindi matamis. At hindi ko alam kung ganun ba talaga ang timpla ng mga bat and ball, yung talagang merong konting tamis. Ito, wala eh. Yung lasa sa sabaw niya, parang lasa nung, parang goto na napaka punong-puno ng flavor ng sabaw. At talagang wala siyang katamis-tamis. Kaya talagang ito na ang pinakamasarap na bat and ball soup number 5 na nakain ko sa buong Pilipinas. Napakasarap nito mga ulam na ito. May kasamang kanin. Ako, di naman ako makatiis. Kung sa Cagayan de Oro ay merong Remember Me, dito naman merong soup number 5. Ito ang first time ko na makakita ng buo na itlog ng baka. Parang yung mga nakain ko dati, mga durog. Ito, tikman ko. Isang umagahan na punong-puno ng cholesterol ang ating almusal. At para sa ating talagang finale, tikman ito. Kuhanin ko ito may malaking buto. Tingnan nyo, hindi ko na pala siya makukuha. Sa sobrang lambot niya, kumalas na yung buto. Ribs ata ito ng baka, at talagang wala na. Huyag na, kaya kuhanin na natin. Umagang umaga pa dito, pero sobrang lambot nung karne niya. Hindi kagaya sa ibang mga nakainan ko na pag umaga, pag maaga pa, magalit na at sa gabi na siya lumalambot. Masarap, kain tayo.
Manik, gusto mo buto? Manik. Ay! <laughs>
Oh, ano naman yan?
Palaban ko ito, idol. Ito yung inumin ni Kuya Oliver.
Aba, pag kumakain dito, nagpapatagay ka?
Oh, yan, oo. Ano yan, pampagana daw kumain. Ang matatanda dito sa una. Pag tumagay ka at kakain ka ng goto, lalo kang gaganahan kumain. Iyon, oh, yun.
Yon! Done!
Take me, utoy. <laughs>
Diyan natatapos ang ating food trip dito sa Batangas. Yan!
Thank you.
Andito na kami sa Star Toll at tigil muna kami siguro sa SLEX at mag-aano kami, magkakape muna.
Gat, gat, gat. Gakapin na kita. Ano sa'yo?
Spanish latte.
Yeah. No. Ikaw?
Hibiscus tea.
Yes. Parang ikaw.